Let's do fast talk, Rodjun.
Game, Tito Boy.
Okay? Game?
Game po.
Sunrise, sunset.
Sunrise.
Sasayaw, kakanta.
Sasayaw.
Hip-hop, freestyle.
Freestyle.
Drama, action.
Both.
Sexy, healthy.
Healthy.
Paborito mong dance partner.
Um, si Dan.
Paborito mong workout partner.
Si Rayver.
Sa inyo ni Rayver, sino ang mas pogi?
Si Rayver.
Sino ang mas maraming ex sa showbiz?
<laughs> Si Rayver. Si Rayver.
<laughs> Sino ang mas magaling sumayaw?
<laughs> Si Rayver.
Sino ang mas mayaman?
Uh, uh, baka ako po. <laughs>
<laughs> Best brother o best friend?
Best brother.
Best dad, best husband?
Uh, both, Tito Boy.
Astig na mister, and <laughs> under na mister?
Astig na mister.
<laughs> Paano mo nilalambing si Diane?
<laughs> Uh, hinahalikan ko po na madaming madami at saka inaakap.
Ikaw, paano mo, paano ka nilalambing ni Diane?
Ganon din po, Tito Boy.
Lights on or lights off?
Tito Boy, pwede bang on and off?
Um, <laughs> nakakahilo.
<laughs>
Happiness o chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
Any time of the day, Tito Boy.
Ako si Rodjun, sa pamilya ko, ako ang pinaka...
Humble.
Mm.
<laughs>
Mayabang si Ray.
Hindi ba?
<laughs> um, naging ama ka, my deepest condolences. Hindi naabutan ng mom at dad. Hindi nila nakita, tama ba ako, kung paano ka maging isang ama? Anong ginagawa mo ngayon na sa palagay mo ikaka-proud ng iyong mga magulang?
Uh, siguro po, para sa akin, Tito Boy, uh, yung bilin nila, hindi ko kinalimutan yun na mahalin yung mga kapatid ko. Alam ko na sobrang proud sila doon kasi kaming tatlo magkakapatid, sobrang close kami. Three boys kasi kami na puro kami mama's boy eh. So hindi namin in-expect na ganun kaaga kukunin ni Lord si Mama. So, yung pain kasi na yun, Tito Boy, forever yun nandun. Alam mong kailangan mo lang ipagpatuloy yung, yung buhay mo. Pero yung, yung pain na yung nami-miss mo yung mama mo everyday. So yung binigay sa akin na love ni Mama tsaka ni Papa, ganun po yung ginagawa ko sa anak ko ngayon.
Mm-hmm.
Tsaka kay Diane. So alam ko na nakikita nila kami from heaven at alam ko na proud na proud si Mama tsaka si Papa sa amin.
When you say na ang inyong relasyon ay Christ-centered, make me understand, what does it mean in practice?
Para sa akin, Tito Boy, sa lahat ng mga struggles, sa, sa family, sa trabaho, ang una namin tinatakbuhan palagi, si Lord, sa lahat ng bagay.
Yun ang ibig sabihin nun.
Opo.
Oo, you go to Him, you pray to Him. At uh, that's centering uh, in the name of Christ.